Ho bang mga hindi pa nasasama dito sa mga nauungkat ngayon ay kumbaga nag, nag-atas na rin kayo ng investigasyon like sa Zambales po? Marami ding nakatenga daw at palpak ng mga flood control projects sa ibang part po ng ah, Mindoro o kahit saang mga bahagi po ng Pilipinas.
Yes po. Yes, nag uh, uh, lahat po mga two weeks ago nagpa po ako, nag-dispatch po ako ng kwan. Nagpalabas po ako ng mga uh, uh, ba to yung uh, uh, validation yung validation teams natin na pumunta po sa bawat uh, regions, bawat district para tignan po kung uh, yung uh, yung present absent ba.
Opo.
<laughs> Yung pre- <laughs> present absent yung mga projects at kung ano napupunan nila.
<laughs> Oo nga eh. Mm, mm, mm.
Kasi po, gusto ko lang malaman kung talagang uh, meron, nandyan ba yung project na pinagsasabi namin na nagawa na o nagawa o wala o na mga ganito po para kala, para malaman namin yung susunod po naming hakbang kung anong gagawin po namin sa mga napapansin po nila report.